Ano ba yun? Lord, Lord, nakunin mo na sana, Lord, sa akin na yan, Lord! Ah! Oh my God! Okay na na!
Nakakuha siya, oh.
Pinalikan ko nga eh! Di ba? Tama na yan. Yan, yan, yan. Yan. Go, go, team!
Yan, kasama ko po si Utoy.
Ang aming pamangking mabait.
Oo. Ang dali na ba?
Ang bait yan. Oo, Toy, dali na.
Oh.
Shout out mo yung tag...
Shout out guys!
Mag-shout.
Shout out po sa mga ate ko at shout out po sa aking tito at
Ah.
Tito, kuya mo lang ako.
shout out kay Ate Nenita at shout out kay
Oo.
Kuya, Kuya Mac.
Ate Rase at shout out kay Ate Maylin
Oh.
Tatay.
at shout out po sa akin ama
Yeah, sa kanya ama. Sino ang pangalan ng ama mo?
Lito Villas.
Oh, yung ama daw niya na si Lito Villas. Shout out daw sa iyo. Amang Lito Villas, shout out sa iyo.
Shout out po kay Amang Lito Villas diyan po sa Batangas City.
Amang.
Batangas City ba? Saan?
Batangas lang ho.
Batangas lang?
Oh, ayan na si Kuya John, oh.
Batangas lang ho.
Oo.
<laughs>
Batangas lang ho.
Ayan oh. Ayan si Papa John oh.
Ano ba?
<laughs>
Nabrabra kami eh.
Ano nagbabra?
Muna mag-shout out ka.
Shout out ka sa akin mama ko.
Ako pa makulit.
Kay Lito, kay Lito.
Shout out po sa akin ama, palagi pinibilin ko ng cellphone kasi po gusto niya.
Laway mo.
Eh, uuwi na pala kayo bukas eh.
Hindi.
<laughs>
Sinat ko ang akin tati sa 2 linggo pa kami.
Ano?
Sabihin mo sa tapa mo, shout out, 2 linggo pa kami.
Oh, shout out na rin. 2 linggo pa.
Shout out tatay, sabi po daw ni nanay ay mamaya sa isang linggo po daw kami uuwi.
Ano ng taas oh. Wow, Pasko Pasko. Oh. Tapos sila sa Bituin.
Grabe ang tao. Oh.
Kaya nga. <laughs> Ay, napalaruan ito.
Ay, Totoy. Palaruan na agad ni Totoy ah.
Kuya Jenna, payayuan. Ikaw lang paglalaro.
Aba, walang tao, Totoy. Wow. Ayan si Nenita. Ayan, at nakapamasyal na <laughs> naman sila. Yung tao ngayon dito, ang dami. Hmm? Saan? Mag-skating ka?
Yeah! Parang meron ka, no? Saan nga? Tara na.
Ayan, ang dami. Wow. Ayan, oh. Wala, natumba. Skating si Mark. <laughs> Ayan, at narito po ulit kami ngayon sa Santa Rosa. Ito po sa SM Santa Rosa. Kaya naman nakita na naman yung skating. Skating daw po sila. Suot na ho nila yung kanilang yung bigay ni ma'am. Wow. Wow. Ganda naman ang suot nila. Suot. Ito din. Ito din. Wow. Yan, sasakay po sila dito sa train daw. Si Maylin sasakay daw ng train. Di pa daw kasi nakakasakay si Maylin ng train eh. Saka si Nenita. Ayan. Ingat kayo ha. Doon kayo bumaba sa Buendia. Wow. Otoy! Wow, tabi talaga sila ha. Punta doon. Umiikot daw siya, ikot daw siya. Hindi pala alis. Hindi pala ito alis hanggat hindi puno.
Ah, yan. Ah. Ah, picture, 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 Intel. 1, 2, 3. Ah. Ah, ito naman dalawa, ito dalawa, picture. Ay, Russell. Picture, 1, 2. Alis na kayo.
Punta na kami sa Davao! Ay, pupunta na kami ng Davao! Pupunta na kami ng Davao!
Hi. Ayan na. Nandiyan. Oh, kamusta?
Okay lang ba?
Saan kayo nakarating?
Sabi.
Ha? Saan kayo nakarating? Hindi ko alam. Russell, Russell, hindi ka nalula sa train?
Ne.
<laughs> Malulain ka kasi. Hindi ka nalula, Nenita? Oh, kala ko nalula si Russell sa train eh. Oh, gusto niya suotin. Tara. Wow. Ang dami nakuha ni Nia. Ah.
Yun, babagsak na, babagsak na. Ayun na, babagsak na. Hulugan mo ulit. Dapat hinulugan mo ulit. Yun, dami. Galing niya. Tumba mo. Wow, bagsak yan. Bagsak.
Go!
Hulugan mo na yan, dali. Para hindi magsara. Dalawa, dalawa yung hulog.
Dalawa nga po.
Ayan na.
Ako yung isa.
Ayan, isa. <laughs> Tawa. Ayan na, babagsak na. Ang dami.
<laughs> Akala ko na drama. Akala ko na ako yung naiingay yung
<laughs>
yan!
Iya, walang kuha.
Isa, isa, isa.
<laughs> Ubos. Galingan mo, pagdakot. Yeah.
Galingan mo kasi.
<laughs> Eh na, babagsak, dali. Buksi, para mabukas.
Opo. Bukas na po.
Kargahan mo. Ah, bukas na. Yan. <laughs> Ubos. Ubos ang token. <laughs>
Yay! Marami tayong makuha. Yun, yun!
Ano, ayan, dali, para hindi magsara. Yan.
Isa lang!
Yeah.
Go, go, go! Yay!
Tuwa po sila dito sa ano, nakarami na sila. Naubos na yung barya sa kindi.
Akong pera. Yun, yun, yun. Yun, yun. Ano ka?
<laughs> Yan. Yun.
Yeah!
<laughs> Oh. Ayun, ang dami nila nakuha. Wow. Ang dami nila nakuha, oh. Ayun, bumagsak pa ulit yung isa, oh. Sarado na, eh. Oh. Ayan. <laughs> Ubos yung pera nila. Oh, ayan. At least, nag-enjoy kayo. Oh, ayan. Reklamo si Russell dito, oh. Pinapakawalan ba?
Daya po ito eh.
Pinapakawalan?
Nakuha ko na po sana.
Oh.
Inano pa yung pinakawalan pa eh.
<laughs> Pinapakawalan? Nga, kung magaling to si Mylene. Wow, huli, oh. Wow, yay!
Go, go, go!
Go, go! Yeah.
Go na yan. Go na. Ah! Ang gigigil na!
Ayan, si Russell, si Russell.
Sabi ko, kukunin ko dyan. Ito ba lang? Ito. Sana isa pa.
Go, Russell.
Hala, wala nahulog na yung pera ko.
Ikaw mo kukin.
Yun. Hindi talaga maano kasi madulas yan.
Ay, bilisan, bilisan. Kasi may oras yan. Yun.
Sabi na sa'yo eh. Ano? Payag! Meron na, meron na, meron na. Yeah! Ayun o, yan, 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 yan. Ayun, ayun o.
Bilis! May oras yan.
Dito, ayan, ayan.
Bilisan ninyo, may oras.
Yan, yan, go, go. Ano ba yun? Lord, Lord, nakunin mo na sana, Lord, sa akin na yan, Lord. Ah! Oh my God! Okay na na.
Nakakuha siya, oh. <laughs>
Pinalikan ko nga eh, di ba? Sige, go! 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 Malapit na sa go! Tama na yan. Yan, yan, yan. Yan. Go, go, Di! Nakuha yung may salamin! Nakuha yung may salamin! Binigay ko sa'yo? Binigay ko sa kanya to.
Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung dalawa, oh.
<laughs> Babaw ng kaligayahan si Mike. Oh. Hindi nga, si Russell naman. Oh. <laughs> Huwag, huwag. Si Raya. <laughs>
Go, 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 go! Go, let's go! Go, go! Go, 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 go! Dito ka dyan! Dito ka rin! Dito ka rin! Wala, talo tuloy tayo.
Ng Pugong Byahero at saka si Tito Herns.
Ano po? Ayun po. Ayun po si Mrs.
Si Ma'am Nida, andyan po.
Kakilala po.
Si Sir Paul po na sa bahay.
May,
Ay, Tito Herns, araw-araw nanonood kami.
ano po yung pangalan niya?
Basta pagkakarating galing Marivic Aldave po. Taga Calamba po kami.
Taga Calamba.
Opo. Kahit kay Pugong Byahero,
Si Pugong Byahero po.
Sa bahay.
Sa bahay.
hanggang kay
Papahinga.
Mang Eli, si Peking Bombay, kay Peter Paul, lahat sila pinapanood namin.
Oo.
Si Ma'am Nida.
Gabi-gabi.
Hello po. <laughs> Araw-araw nanonood kasi kami.
Eh,
Sabi ko, malapit ako po, Calamba.
bye.
Opo. Ay, araw-araw nanonood kami lahat ng ano nyo. Kay Pugong Byahero, kay ano, kay Mang Eli.
Thank you po.
Lahat araw-araw yun. Makita kami sa vlog. <laughs>
Si, ano, si nanay niya, ano, ba't hindi
Okay lang po.
Ah!
nagbakasyon?
Ay, hindi pa kasi nanay ni Ninita.
Oo.
Kasi may sakit po yung father niya po. Nag-aaral.
<laughs> Happy birthday po.
Ay, kantahan niyo siya. Happy birthday! Wow! Meron pa happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday.
Thank you po. Thank you, thank you so much po. Namin si Ma'am. Nako!
O, kaya nga eh. Ay,
Pauwi na rin kami gabi na. Matatraffic kami.
sige po, Happy
Thank you po.
Salamat na lang po
New Year po.
At least, na-meet ko kayo in person.
sa oras niya.
Kasi nga araw-araw nanonood kami. Hanggang kay Mang Eli, yung kay Lagia, sa pamilya ni Gia. Opo. Thank you, Ma'am po.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye po!
Bye-bye.
Bye-bye.
Salamat.
Ninita, oh. Huwag mo maging mahiyain, ha?
Araw mabuti.
Bye! Bye! Po!
Ayan. Oh, pauwi na si Ma'am ano yun?
Tita Nida, tayo na.
Ano pangalan?
Marivic.
Oh, Ma'am Marvic.
Naglaro po yung mga bata. Pala eh. Nasa Texas na tayo ngayon. Ah. Oh, happy birthday, Nenita. Sino may birthday? Oh, aming order. Kain po tayo. Giniginaw po si Russell. Ayan, kain po tayo. At natapos na nga ang pagkain nila. Oh. Ano, Russell? Ano, sarapan ba kayo pagkain? Sarap ba yung pagkain? Wow. Oh, si Russell, oh. May kasama kami kasi ano, Japanese. Ayun, Korean. Nakasalamin na yun. <clears throat> Otoy! Otoy! Shout out mo ang papa mo.
Shout out, Tatay. Sabi Hindi. Kumain na po kami dito sa Mang Inasal. Ay, Mang Inasal. Dito po kami sa mesa po kami kumain. Hindi ma'am, sa 2 linggo pa po ako uwi kasi po wala po kasama si Lola. Kaya na lang po. Dinner!
Tel, parang hindi mo naubos yung pagkain mo sa harapan mo.
Yung sinisig mo, hindi mo na ubos.
Ibabalot ko na yan. Ang shower ko. Kaya may lang kami palagi sa umaga. Magtitira ako.
Nagbayad ka na ba?
Hindi na!
Kailangan daw dito ng tagahugas.
Hindi na!
Kumaingay. Ala, pagalitan ka.
Maghugas ka na, may kakain ko. Meron pang kakain.
Hala, kawawa. Kaya po kaya din minanto yung bata niya. Nalinis ko na buong bahay.
Ala.
Magkano ba?
Magkano po daw? Ala. <laughs>
Bibinta na lang po. Bibinta ko na lang po yung salamin ni Mama.
Ala.
Tutunog, tutunog kaya yun.
<laughs>
Tutunog yung ano, exit.
Tara na.
Tayo na, let's go na.
Ayun daw, bayad daw oh. Uy, tinatanong ka. Ayan, oh, tuwan-tuwa po yung Cuatro Marias.
Okay lang po mag-aalas 12 tayo dito. Saan dito tayo mall?
Oo, oh, ayan. <laughs> Mga busog na kasi yan yung mga yan eh. Pauwi na nga po kami. Ayan, kasama ko yung Cuatro Marias. Masasaya ba kayo?
Ay, napagod kami.
Ayan. Kami na lang natira dito. Parkingan. Wala na.
Ayan na, bye-bye na kayo, bye-bye.
Bye-bye na kayo, bye-bye.
Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye guys! See you later tomorrow!
Napag-iwanan na po kami sa parking.